Hello guys, uh, mega love shout out po sa inyong lahat. Uh, thank you so much for all your support to uh, to all my members, subscriber, and uh, silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po hindi po kayo nananawa sa pag suporta sa munti kong channel. Kahit po wala namang kwenta ang boses ng uh, na mga ina-upload ko. Thank you so much po pala sa inyong lahat. You can do magic. You can have anything that you desire. Magic. Do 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 da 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 da. Asawa mo, inubos ang laman ng Gcash mo. Ipinangtong-it lamang yata ito. Thank you so much.